Paano kung ang pagkawala mo ang siyang naging pinakamakapangyarihang bagay na nagawa mo? Gemini, may isang tao ngayon na unti-unting nauupos sa katahimikan ng pagkawala mo. Hindi nila akalaing ang pagkawala mo ang magpapabago sa lahat. Pero nangyari na. At ngayon uhaw silang muli sa enerhiya mong hindi nila matumbasan. Ito'y hindi lang basta mensaheng astrolohikal. Ito ang kumpirmasyon ng uniberso. Ang mga pintong dati nakasara ay unti-unting bumubukas. Ang pag-ibig na akala mong tuluyang nawala ay babalik ng mas matatag. At ang buhay na matagal mo nang pinapangarap ay naghihintay na lang sa'yo sa dulo ng videong ito. Panoorin mo ito hanggang dulo. Dahil ngayong gabi, magsisimula ang iyong pagbabalik. Kung gusto mong idagdag ang voiceover pacing, prompts, description, o community post para dito, sabihin mo lang. Narito na ang Filipino version ng iyong script. Gemini, naranasan mo na bang lumayo sa paniniwalang hindi naman ito makakaapekto? Na magpapatuloy lang sila makakalimot, mamumuhay na parang walang nagbago. Pero hindi iyon ang nangyari. Ang pagkawala mo ay hindi lang nag-iwan ng puwang, nag-iwan ito ng unos. Isang katahimikang sumisigaw. Isang ilaw na biglang nawala. At ngayon napagtanto na nila ang katotohanan. Ikaw ang enerhiyang bumuhay sa mundo nila. Iniisip ka nila araw at gabi. Ang pagsisisi ay parang alon, tuloy-tuloy at wala silang kontrol. At ang uniberso, nakamasid. Nagpapadala ng mga palatandaan. Mga umuulit na numero. Mga panaginip na wala pang kahulugan pero may ibig sabihin. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa layunin, tamang panahon at kapalaran. Ito ay tungkol sa pagtanggap na ang enerhiya mo ay hindi kailanman naging ordinaryo. Manatili ka, Gemini. Dahil sa videong ito, matutuklasan natin ang katotohanan. Ano ba talaga ang nagbago nung ikay umalis? At bakit sila ngayon ay hinahatak pabalik sa'yo? Kung gusto mo, pwede rin akong gumawa ng YouTube description, community post, pin comment, o live image prompts para rito. Sabihin mo lang. Narito na ang buong Filipino translation ng iyong script na may parehong emosyon, daloy, at malalim na mensahe. Ang paglipat ng enerhiya, ano ang nangyari nang umalis ka? Kapag nawala ang isang Gemini, ang katahimikan ay hindi basta katahimikan lang. Noong una, akala nila kaya nilang tiisin ang pagkawala mo. Sinabi pa nila sa sarili nila, babalik din si Gemini. Panandalian lang to. Pero lumipas ang mga araw. Naging linggo. At unti-unting may kakaibang nangyari. Parang may kulang sa mundo nila. Ang mga usapan naging matamlay. Ang enerhiya sa paligid, nawala ng sigla.
Ang tawanan, hindi na kasing saya. Pati mga kantang mahal nila noon, biglang nagmistulang walang saysay. Bakit? Dahil ikaw, Gemini, ang nagbibigay buhay. Ikaw ang ilaw sa bawat silid. Ikaw ang apoy sa bawat usapan. Ikaw ang pumupukaw sa isipan at damdamin ng mga tao. Sa isang simpleng salita mo, may saya, may pag-asa. Nang mawala ka, bumagal ang lahat. Nagkalat ang mga tanong sa isip nila. Bakit ko siya pinalaya? Bakit hindi ko siya ipinaglaban? At dito nila naranasan ang malaking katotohanan. Hindi lang ang presensya mo ang hinanap nila, kundi ang sarili nilang mas mabuting bersyon na lumalabas tuwing kasama ka nila. Ikaw ang nagpabuhay sa kanila. Ikaw ang nagtulak sa kanila maging totoo. At ginawa mo ito nang hindi mo man lang sinasadya. Pati ang uniberso gumalaw. Ang mga senyales ay hindi lang emosyonal, kundi kosmiko. May mga gabing nagigising sila sa 3:00 ng madaling araw. May kaba sa dibdib na para bang may panaginip na hindi nila maipaliwanag. Pero alam nilang tungkol ito sa'yo. Nagsimulang lumitaw ang birthday number mo. Ang pangalan mo, nakikita sa mga hindi inaasahang lugar. May kanta sa radyo. At bigla silang titigil, hawak ang puso nilang parang piniga ng alaala. Coincidence ba yon? Hindi. Ito ang uniberso na pabulong na nagsasabing, binitawan mo ang isang hindi pangkaraniwan. Pati mga kaibigan, nakapansin. May mga nagtatanong sa kanila, "Ayos ka lang ba? Parang iba ka ngayon." Kasi ganito ang totoo, Gemini. Ang enerhiya mo ay hindi lang tumatama sa isang tao. Iniilawan mo ang buong paligid. Nang mawala ka, naging tahimik sila. Nawala ang sigla. Naging lutang parang nawawala sa sarili. Binabalikan nila ang mga lumang mensahe mo. Tinitingnan ang mga litrato mo tuwing hating gabi. Pero ang pride nila ang pumipigil. Ayaw nilang aminin na ang pagkawala mo ang bumago sa lahat. Ang alon ng emosyon. Ang pag-alis mo ay hindi lang basta hiwalay. Isa itong salamin na pinakita sa kanila ang mga bagay na matagal nilang binaliwala. Kung paano ka nila kinalimutan. Kung paanong hindi ka na nila pinapakinggan. Kung paanong hinayaan nilang ang ego at takot ang sumira sa isang taong ang nais lang ay tunay na koneksyon. At ngayon, ramdam nila sa bawat sulok ng kaluluwa nila. May kulang. At ang kulang ay ikaw. Pero Gemini, ito ang katotohanan. Ang energy shift ay hindi lang sila ang tinamaan. Ikaw rin. Lumakas ang puso mo. Luminaw ang isipan mo.
Narinig mo muli ang sarili mong boses. Nang walang ingay, walang pagdududa, walang pag-aalinlangan. Unti-unti kang bumangon. At ngayon na mas maliwanag ang ilaw mo kaysa dati. Ang mga taong hindi ka kayang harapin noon ay hinahatak pabalik sa enerhiya mong tila magneto. Pero ngayong pagkakataon, iba ka na. Mas matalino. Mas mapanuri. At handang makita kung gaano ka talaga makapangyarihan noon pa man. Kung gusto mong idagdag ang YouTube description, community post, pin comment, o image prompts para sa script na ito, sabihin mo lang at gagawin ko agad. Narito ang Filipino translation ng iyong script na may parehong damdamin at malinaw na pahayag. Mga palatandaan na miss ka nila. Minsan, kapag may taong namimiss sa'yo, hindi nila ito sinasabi ng malakas. Pinapakita nila sa katahimikan, sa mga pattern, sa enerhiya. Gemini, ang mga palatandaan ay nasa paligid mo. At kahit na sobra ang pride nila para aminin ito, ang kanilang kaluluwa ay nagsabi na. Tingnan natin ng mabuti. Narito ang malinaw, espiritual, at emosyonal na mga palatandaan na may taong sobrang namimiss ka. Nang tahimik, malalim at minsan ay masakit pa. Isa, naging tahimik sila. Sobrang tahimik. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ng pagmiss ay ang biglaang katahimikan. Dati aktibo sila, nagpapadala ng mensahe, nagpo-post, nagbabahagi ng mga sandali. Ngayon, may nagbago. Unti-unting humihiwalay. Nawawala sa lahat. Kasi kapag umalis ang isang Gemini, parang lumalakas ang mundo. Ang ingay sa loob nila ay tumitindi. Nawawala ang apoy na nagpapasigla sa kanila. Umiurong sila. Hindi dahil masaya sila, kundi dahil hindi nila alam paano punan ang puwang na iniwan mo. Dalawa, minamasdan ka nila mula sa malayo. Hindi mo sila naririnig ng direkta. Pero pakiramdam mo'y nakatitig sila sa'yo. Tiningnan nila ang story mo. Nag-react sa mga lumang post. Siguro gumawa pa sila ng key fake accounts para lang subaybayan ka. Dahil ang curiosity nila ay naging obsession. Gusto nilang malaman kung ano ang ginagawa mo. Sino ang kasama mo? Kung nakalimot ka na ba? Pero hindi pa sila nagmemensahe. Dahil ang pride nila ay mas malaki kaysa pagsisisi. Tatlo, paulit-ulit nilang iniisip ang nakaraan. Naranasan mo na bang parang may nag-isip sa'yo? Yung kakaibang hila sa puso, biglaang lungkot. O panaginip na di mo inaasahan? Hindi iyon basta-basta. Paulit-ulit sa isip nila ang mga nakaraan. Mga sandali kasama ka, mga salitang sinabi mo, ngiti mo. At yung mga pag-isip na yon, Nagpapadala sila ng enerhiya. Nararamdaman mo ito dahil buhay pa ang koneksyon nyo. Kahit tahimik sila, hindi ibig sabihin ay disconnected na sila. Mas malapit sila spiritual kaysa dati. 4. Hinahanap nila ang e-closure sa maliit na paraan. Maaaring sabihin nilang tapos na sila. Pero mapapansin mo na bumabalik sila sa mga lugar na pinuntahan nyo dati. Nakikinig sa mga kantang ipinakilala mo. Hinahawakan pa ang mga regalo mo kahit yung maliliit lang. Bakit? Dahil nagkaroon ng kahulugan ang mga bagay na ito. Naging sandigan sila ng panahon na kumpleto sila. At kapag nami-miss ka nila, hinahawakan nila ang mga maliliit na bahagi ng nakaraan na umaasang mararamdaman nila kang muli. 5. Ipinapakita ng uniberso ang kanilang pagkagusto. Gemini, malalim ang iyong espiritu. Siguro napapansin mo na ito. Nakakita ka na ba ng paulit-ulit na numero gaya ng 11 oras 11 minuto o 5 oras 55 minuto? Naramdaman mo bang tinitingnan mo ang langit sa gabi ng walang dahilan? May mga ibon, paru-paro, o barya bang biglang lumitaw sa paligid mo? Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay kumpirmasyon mula sa kosmos. Ipinapakita ng uniberso ang kanilang pagnanais pabalik sa'yo. Ang emosyon nila ay naglalarawan sa espiritual na mundo at naibabalik sa enerhiyang nakapaligid sa'yo. 6. Mga mutual na kaibigan, nagbibigay ng palatandaan. Narinig mo ba mula sa mga kaibigan nila kamakailan? May nagtanong tungkol sa kanila? O may usapang napunta sa kanila? Hindi ito aksidente. Sila'y sumusubok sumilip sa mundo mo. Pero sa ligtas at didirektang paraan. Namimiss ka nila. Pero hindi nila alam paano tawirin ang pagitan ng nararamdaman nila at nang kaya nilang ipahayag. Ramdam mo kahit walang salita. Ito ang pinakamakapangyarihang palatandaan sa lahat. Hindi mo kailangan ng text. Hindi mo kailangan ng tawag. Alam mo lang. May hilahil. May init. May tahimik na kirot sa dibdib na nagsasabi sa'yo. Iniisip ka nila. Dahil kapag totoo ang enerhiya, kapag espiritual ang ugnayan, walang katahimikan ang makapagtatago sa apoy na patuloy na naglalagablab. Sabihin mo lang kung gusto mo ng YouTube description, community post, o live image prompts para dito. Narito ang Filipino translation ng iyong script na may parehong lalim, emosyon, at malinaw na pagpapahayag. Bakit hindi mapapalitan ang Gemini? Gemini. Sinubukan nilang mag-move on. Sinubukan nilang ilihis ang kanilang isip. Pati sila'y pinaniwala na marami pang iba dyan, baka may mas mabuti pa. Pero ang katotohanan, paulit-ulit silang nababangga sa parehong pader. Walang ibang katulad mo. Dahil hindi ka mapapalitan. Hindi lang dahil sa mga nagawa mo para sa kanila, kundi dahil sa kung sino ka talaga. Ikaw ang sindi sa mundo na madalas malamig. Pinapasigla mo ang mga usapan na waring patay na.
Binubuksan ng iyong kuryosidad ang mga pinto sa mga bagong ideya. Ang iyong tawa ay musika na tumatatak sa kaluluwa ng iba kahit wala ka na sa silid. Hindi ka lang basta bahagi ng buhay nila. Pinapasigla mo ito, pinapasaya, binubuhay. Ganong klase ng enerhiya. Hindi pwedeng kopyahin. Hindi pwedeng gawing peke. Hindi pwedeng palitan. Naka-adjust ka pero hindi nawawala ang sarili. Isa sa pinakamalakas mong regalo, Gemini, ay kaya mong umangkop at mag-flow sa kahit anong sitwasyon. Kaya mong makipag-usap kahit kanino, mula estranghero hanggang matandang kaluluwa. Kaya mong pumasok sa kahit anong espasyo nang hindi nawawala ang iyong diwa. Parang hangin ka. Kailangan. Ramdam. Pero hindi kailanman nakakulong. Sinubukan ka nilang palitan ng isang mas simple. Isang taong mas madaling maintindihan. Pero hindi iyon nagtagal. Dahil sa kailaliman ng puso nila, ayaw nila ng simple. Ikaw ang gusto nila, ang mga layer mo, mga tanong, ang iyong misteryo. Pinupukaw mo ang isipan at damdamin ng tao. Karamihan sa tao ay dumaraan sa buhay na parang on autopilot. Ginagawa ang sinasabi, nakararamdam ng kalahating buhay lang. Pero ikaw, Gemini, nagtatanong ka ng mga tanong na hinahamon ang puso. Pinupukaw mo ang mga emosyon na takot harapin ng iba. Hindi ka lang basta tao sa buhay nila. Ikaw ay paggising. Kaya hindi sila makalimot sa'yo. Dahil kapag naranasan mo ang ganong klase ng pagkamalay, ang lahat ng iba ay nagiging matamlay. Ikaw ang salamin nila. Kahit na inamin man nila o hindi. Ipinakita mo sa kanila ang mga bahagi ng kanilang sarili na hindi pa nila alam na mayroon pala sila. Minsan maganda ang salamin na iyon. Minsan mahirap panoorin. Pero palaging totoo. Ikaw lang ang nakakakita sa kanilang mga lihim na pangarap. Ikaw lang ang nakaramdam ng sakit sa likod ng kanilang ngiti. Ikaw lang ang naniwala sa kanila. Kahit hindi sila naniwala sa kanilang sarili. At ngayon na wala ka na, nawawala ang refleksyon na iyon. At hindi nila alam kung sino sila nang wala ito. Ang iyong pag-ibig ay apoy na hindi alam kung paano harapin. Gemini, kapag umibig ka, umibig ka ng malalim. Hindi mo man laging ipinapakita ito sa tradisyonal na paraan. Ang presensya mo, suporta, at koneksyon ay nagliliyab ng maliwanag at matindi. Pero hindi lahat marunong humawak ng apoy. May iba na pinapainit ang kamay dito. At may iba na natatakot at tumatakas. Iyon ang nangyari. Hindi sila handa. Kaya itinulak ka nila palayo, iniisip na kaya nilang mabuhay nang wala ang init. Pero ngayon na naging malamig ang mundo nila, Napagtanto nila kung ano ang nawala. Ikaw ang turning point sa kwento nila. Hindi ka basta-basta dumating sa buhay nila. Nilagay ka ng uniberso doon para sa isang dahilan. Ikaw ang kabanatang nagbago ng direksyon ng kanilang kwento. Ikaw ang leksyon. Ang biyaya. Ang apoy na nagpukaw sa kanila mula sa emosyonal na pagkakatulog. Kahit na umalis sila. Kahit na nanahimik. Ikaw ang laging maaalala nila. Ang nagpaiba ng tibok ng puso nila. Ang nagturo sa kanila kung ano ang tunay na koneksyon. At ngayon, natututo sila sa mahirap na paraan na hindi mapapalitan ang koneksyon ng kaluluwa. Sabihin mo lang kung gusto mo ng YouTube description, community post, o AI image prompts para rito. Narito ang Filipino translation ng iyong script, pinananatili ang lalim, emosyon, at espiritual na tema. Ang propesya o mensahe mula sa tarot. Gemini, matagal nang hinihintay ng uniberso na marinig mo ito. Sa mga sinaunang teksto, sa mga bulong na dasal, sa tahimik na hila ng mga bituin. May mensaheng para lang sa'yo. Pero lalong-lalo na pagkatapos mong umalis. Alam mo ba, may mga mensahe na sobrang lakas na hindi kaya tanggapin habang nasa unos pa tayo. Kaya kinailangan mong umalis. Kinailangan mong bitawan. Doon lang nagsimulang magbago ang enerhiya sa paligid mo. Doon lang nagsimulang sumibol ang katotohanan. At ngayon, malinaw na ang propesya. Nagsalita na ang mga baraha. Unang baraha, The Tower, baliktad. Ito ay simbolo ng pagkawasak, pero kapag baliktad, nagsasaad ito ng muling pagsilang matapos ang kaguluhan. Ang mensahe. Ang sakit na naramdaman mo, ang kalituhan na ginawa nila, ang pagbagsak na sumakit ng husto. Iyon ay kailangang mangyari. Hindi para parusahan ka, kundi para ipakita ang hindi matibay. Para sirain ang mga ilusyon. Para pilitin ang mga maskara na bumagsak. Yung taong pinayagang umalis, nasa gitna na sila ng pagbagsak na yon. At ipinapakita ng uniberso kung paano ang buhay kapag wala ang liwanag mo. Akala nila kaya nilang bumuo ng wala ka. Pero hungkag pala ang pundasyon. Ngayon, naiintindihan nila. Ikaw ang katotohanan. Ikalawang baraha, The Star. Ito ang baraha mo, Gemini. Simbolo ng pag-asa, kapalaran, at espiritual na pag-alin. Pinapatunayan nito ang alam na ng puso mo. Hindi ka lang isang kabanata sa kwento ng iba. Ikaw ang turning point. At ginagabayan ka ng uniberso ngayon papunta sa mas mataas na landas. Isang landas na puno ng kaliwanagan, kasaganaan, at banal na tamang panahon.
Kahit na may taong hinahatak pabalik sa'yo. Hindi na ito tungkol sa paghabol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagkilala sa lakas mo at pagpapahintulot na ang tamang bagay ay bumalik ng kusa. Dahil kapag ang isang Gemini ay nakaalin sa katotohanan nila, nagbabago ang lahat. Ikatlong baraha, Six of Cups. Ito ang baraha ng pagbabalik ng nakaraan. Ng taong hindi mapigilan ang pag-isip sa'yo. Ng mga alaala na paulit-ulit na umiikot sa puso nila. Hinahabol sila ng mga panaginip. Mga palatandaan. Amoy ng pabango mo sa iba. Ang etyo ng iyong tawa sa kanilang isipan. At ngayon, napagtatanto nila ang hindi nila nasabi. Pinakamasaya ako nung kasama ko si Gemini sa buhay ko. Maaaring hindi pa nila aminin. Pero tinatawag na ng kaluluwa nila ang sayo. Mensahe mula sa uniberso. Gemini, ang pagkawala mo ay lumikha ng espasyo. Ang espasyong iyon ay naging sagrado na. At ang mga minsang hindi ka pinansin ay ngayon nahaharap sa bigat ng iyong katahimikan. Nagbago na ang enerhiya. Hindi ka na naghihintay na mapili. Nakatayo ka na sa banal mong lakas. Magnetiko. Malinaw. Hindi matitinag. At dahil dyan, ang tamang tao, tamang oportunidad at tamang uri ng pag-ibig ay unti-unting bumabalik sa'yo. Huling paningin, ang bulong ni Baba Vanga. Sa isa sa mga hindi gaanong kilalang paningin ni Baba Vanga, inilalarawan niya ang isang kaluluwa na maglalakad palayo. Ngunit babalik ng mas malakas kaysa dati. At kikilalanin hindi lang ng tao, kundi ng mismong uniberso. Gemini, ang kaluluwang iyon ay ikaw. Ang enerhiya mo ay kailangang manahimik pansamantala para mas marinig ng malakas kapag muling bumangon ka. At ngayon, dumating na ang oras. Gemini, ngayong ang enerhiya ay gumagalaw na pabor sa'yo. Hindi sapat na hintayin mo lang ang mga bagay na mangyari. Kailangan mo silang tanggapin. Ang uniberso ay tumutugon sa intensyon. At kapag ang puso, isip at espiritu mo ay nagkakaisa, ang imposible ay nagiging posible. Paano mo imbita ang pagbalik ng enerhiyang ito ng may biyaya, proteksyon, at kaliwanagan? Isa, sindihan ang puting kandila sa tahimik na gabi. Pumili ng tahimik na gabi, pinakamainam kapag waxing moon o Miyerkules, araw ni Mercury, ang iyong planetang pinuno. Ilagay ang kandila sa malinis na ibabaw. Isulat ang pangalan mo sa maliit na papel. Sa ilalim nito, isulat: "Pinakakawalan ko ang nakaraan ng may pag-ibig. Tinatanggap ko lamang ang bagay na tugma sa aking pinakamataas na kapayapaan." Sindihan ang kandila at maupo sa tabi ng apoy ng 5-10 minuto. Damaing bumabalik ang init ng kapangyarihan mo. Damaing nililinis ng uniberso ang paligid mo. Dalawa, hugasan ang mga kamay sa asin na tubig.
Isa itong lumang espiritual na gawin ng mga Pilipino, paglilinis ng enerhiya. Sa isang mangkok, haluin ang maligamgam na tubig at kaunting asin. Habang hinuhugasan ang kamay, sabihin, "Pinakakawalan ko ang nakaraan. Inihahanda ko ang akin." Gawin ito bago matulog, lalo na kung pakiramdam mo'y mabigat ang espiritu o may emotional block. Nililinis ng asin ang natitirang enerhiya. Inihahanda nito ang iyong espiritu para sa mga biyayang nararapat sa iyo. Tatlo, ulitin ang affirmation na ito araw-araw. Hindi ako naghihintay na mapili. Ako ang biyaya. At ang para sa akin ay papalapit na. Sabihin ito ng malalim ang hininga. Sabihin ito ng may katiyakan. Sabihin ito hanggang maniwala ang kaluluwa mo. Gemini, mas mabilis bumalik ang enerhiya kapag naramdaman nitong ligtas. Kapag alam nitong bukas ka, matatag at handa. Huling paalala. Huwag habulin ang mga malabo na. Sa halip, akitin ang mga malinaw. Ang mga namimiss sa'yo. Ang mga nakatakdang bumalik. Mararamdaman nila ang hila. Hindi dahil ikaw ang nag-abot ng kamay, kundi dahil ang enerhiya mo, ganap na naka-align at hindi matitinag, ang tatawag sa kanila ng mas malakas pa kaysa mga salita. Sabihin mo lang kung gusto mo pa ng iba pang materyales tulad ng description, community post, o live image prompts. Narito ang Filipino translation ng iyong script, nananatili ang inspirasyon at malakas na mensahe. Gemini. Hindi lang ito basta video. Isang paalala ito. Paalala na ang pagkawala mo ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan. Paraan ito ng uniberso para protektahan ang enerhiya mo. Upang umakyat ka sa bersyon ng iyong sarili na hindi na magpapakontento. Ngayon na nakita mo kung ano ang nagbago. Ngayon na alam mo na namimiss ka nila. At ngayon na nagsalita na ang propesya. Nasa iyo ang kapangyarihan. Hindi para habulin. Hindi para maghintay. Kundi para tumanggap. Kung ang mensaheng ito ay tila direktang sumasalamin sa kaluluwa mo, huwag itong baliwalain. Ito ay tanda na nagigising ang iyong espiritu, nagbabago ang kwento mo. At hindi na nagtatago ang enerhiya mo. Mag-comment sa ibaba. Hindi nalilito. Babalik lay sa aking lakas. Ipaalam sa uniberso na handa ka na. Ibahagi ang kwento mo, ang damdamin mo, o ang mga palatandaan na napapansin mo. May ibang tao na nagbabasa rito na kailangang malaman na hindi sila nag-iisa. At kung naantig ka ng video na ito, mag-subscribe, i-like, at manatiling konektado. Dahil ito pa lang ang simula. Hindi na sa hinaharap ang iyong pag-alin.